Isang mapagpalayang araw po. Uh, dito man po tayo sa ating channel Lacdan M D upang magbigay ng munting kaalaman sa ating mga security personnel.
Pansamantalang inalis sa pwesto ang anim na pulis habang iniimbestigahan kung may nalabag na protocol sa kanilang pagresponde sa pangho-hold up sa isang jeep sa Maynila. Kahit kasi nasa kote na ng mga pulis ang suspect, natakasan pa sila nito kaya nauwi sa pagpapa-, ah, pagpapaputok ng baril. Nakatutok si Mariz Umali.
Parang eksena lang sa pelikula ang insidenteng ito ng pangho-hold up sa loob ng jeep na nangyari sa Maynila nitong Biyernes. Agad napalibutan ng mga pulis ang jeepney matapos idiretso ng alistong tsuper sa tapat ng presinto. May pulis pa ngang armado ng riot shield at pumwesto sa may bintana para sundutin ang suspect. Sabay batuta naman ng isang pulis. May pulis ding nakaabang sa tapat ng pinto ng jeep at tinututukan ng baril ang hold-upper. Pero sa dami nila, nagawa pa silang malusutan ng hold-upper. Kaya pinaputukan na siya ng mga pulis at nagtamo ng tama ng bala sa binti. Napigilan ang kanyang pangho-hold up. Pero paiimbestigahan pa rin ng Manila Police kung may nalabag ang mga rumisponding pulis.
Po sa video uh, napanood po ninyo, no? Uh, ito po, magbibigay po tayo ng reaksyon dito, no, sa nangyari na pwedeng uh, makatulong sa ating mga security personnel, no? Subalit bago po ang lahat, shout out po o mega shout out po kay Jeneline Suhayo ng Davao, no? So mabuhay po kayo dyan, mga taga Davao, no? Shout out po sa inyong lahat. Kay Bensil Benz, no? Shout out din kay Bensil Benz at isang mega shout out din kay Ray Rinopa. Sir Ray Rinopa ng J G S I A, no? J G Security Investigation Agency, no? Diyan po sa Isabela, no? Cauayan, Isabela. So shout out po diyan mga taga Davao, mga taga Isabela, no? So sana po ay mas marami pa pong makapanood ng ng ating mga video, no, para po lumawig pa at lumawig pa ang kaalaman ng ating mga security personnel. Okay, doon po sa nangyaring uh, hold-upan dyan po sa kahabaan ng Ramon Magsaysay sa may Santa Mesa, no? Uh, Barangay six three four, no? Ramon Magsaysay Boulevard. Ah, uh, doon po sa nangyari na kung saan yung isang lalaki nang hold up ng jeep, okay? At medyo actually doon sa sa jeepney driver, no? Kino-comment po natin dito yung jeepney driver, kung sino man po siya, no? Bakit po? Kasi napakaganda po ng ginawa niya, no? Uh, hindi siya nataranta, no? So maayos yung Uh, madiskarte siya, no? Kahit na, kasi doon daw sa J P Rizal, tinutukan siya base sa pahayag. Napanood po kasi natin tong balita na to sa G M A News nung Sabado, no? January thirteen. Okay? So, kaya yun po yung naiano natin. Okay? So, hindi siya nasiraan ng loob at inisip niya yung kanyang mga pasahero. So, ang ginawa niya, dahil siya ay halos dalawang dekada ng tsuper, no? So, kabisado niya yung kahabaan ng kalye na yan. So, inihinto niya doon sa may U-turn slot na kung saan uh, tapat ng police station. At yun nga, base doon sa video na napanood ninyo, may mga pulis doon na rumisponde. Pero siguro maraming nagtataka bakit doon sa pahayag po ng uh, spokesperson ng P N P na si Police Colonel at isang abogado, uh, Attorney Jean S. Fajardo, no? Uh, spokesperson of the Chief P N P, uh, sinasabi na yung anim na pulis na rumisponde ay uh, nirecall, no, sa pwesto. Siguro maraming nagtataka bakit rumisponde na nga, eh ganun pa yung nangyari. Okay. So hindi po natin sisilipin dito yung kung ano man yung naging pagtanaw ng pulisya doon. Subalit, ito po ay maghahayag tayo ng sarili nating reaksyon base po na pwedeng uh, uh, makatulong sa mga security personnel. Una, kung mapapansin niyo po dun sa video, no, uh, sa kahabaan ng kalye nangyari, may mga tao, okay? So, nag-iisa lang po yung hold-upper. Merong, merong pulis, may hawak ng riot shield. Nakita niyo po na uh, parang sinundot siya ron sa, ano, sa may bintana ng jeep. Tapos, merong bumatuta pa. Tapos, parang may nakaabang dun sa may pintuan na nakatutok ng barel, no? Doon sa ito po ang ito pong insidente na to ay nangyari January twelve, Friday, around five P M. Okay? So, ngayon, dun sa sitwasyon na yon, makikita natin, no? Dito nga papasok yung tinatawag nating rules of engagement eh. 'Di ba? Isa pa, nung tumakbo yung puli, yung hold-upper, na nagawa pang tumakbo at muntik makatakas, no? Pero eventually naman ay sabi ng Manila Police District, nahuli nila at yun nga, tinamaan sa binti na nagpaputok yung pulis. Okay, may ilan lang po tayong sisilipin dito. Una, dahil dun sa kahabaan ng kalye na yan at medyo mataong lugar, no, nakikita natin parang meron pang isang retail establishment doon. Okay? Uh, nagpaputok yung pulis. Okay? So magandang ikawing dito sa mga security personnel, no, just in case mangyari to, no, within your area of responsibility or, or mangyari to sa tapat ng inyong pinagdudutihan, no?
Magandang makahalaw tayo ng experience dito at buhat dito sa pangyayari, eh, i-apply natin. Di ba? Unang, unang tingnan natin dito yung four fundamental rules ng gun safety. Di ba? So, una, pangatlo, pang-apat. Sabi rito, treat every gun as, hindi na yan eh. Yung titingnan natin dito yung pang-apat. Di ba? Pero, siyempre, ano ba yung four fundamental rules? Number one, treat every gun as if it is loaded. Di ba? Number two, never let the muzzle cross anything you are not willing to destroy. Di ba? Number three, keep your finger off the trigger. No? And outside the trigger guard until you want the gun to fire. No? And number four, ito yung pinakamahalaga. Ito yung applicable doon sa pangyayari. Ano ba yung number four? Be sure of your target and what is beyond. Diba? Sa pangyayaring yon, kaya sinasabi ni Police Colonel uh, Attorney Fajardo na merong, uh, may, merong na titingnan nila dahil merong nababiolate na police procedure kasi sa totoo lang po, ang isang individual, no, maging policeman yan or maging security personnel or kung sino man, in, pwede namang gumamit ng dahas. Pero ang idea is to neutralize, no, yung aggressor, di ba? So tat- tatandaan po natin, no, uh, the first element of self-defense, anong sabi diyan? When there is unlawful aggression. Okay? Ibig sabihin, kung nanganganib yung buhay ng isang tao. Well, dito sa pangyayaring to, ang sinasabi, no, may dalang ano yung suspect at pero ang problema rito, anim na rumisponde, medyo na over, medyo tingnan, overpower na kung tutusin. Pero kung humantong man sa ganyan, siyempre hindi rin natin masisisi yung kapulisan na rumisponde dahil sa tingin nila yun yung mas makabubuti. Pero ang tinitingnan lamang natin dito is yung pagpapuputok, no, sa part ng security personnel, yung pagpaput- pagpapaputok po ng barel, di ba? So medyo sa, sa kung yan po ay mangyayari sa maraming tao, no, sa public place, eh medyo alanganin po tayo diyan. Ang sinasabi, be sure of your target and what is beyond, no? Di ba? So siguraduhin natin na kung tayo magpapaputok diyan, eh tiyakin muna natin yung sarili natin, di ba? Uh, proficient ba tayo sa target shooting, di ba? Yung ability na yan, eh dapat isa yan sa mga ano, yung skills na yan, di ba? So sigurado ba tayo na pag tinamaan natin yan, doon ba talaga? Okay, pero siyempre dito, dito naman sa nangyari na to, uh, kaya nga sabi, iimbestigahan kasi titingnan pa kung talagang may na-violate na police operational procedures yung mga yung mga rumispondi doon, no? Pero sa ating mga security personnel, pinangungunahan lang natin na Para maiwasan po natin yung ganitong sitwasyon, just in case malagay tayo sa ganyan, no, na pangyayari, eh lagi po nating isasaisip yung fundamental rules on gun safety. No, lagi nating isaisip yung elements of self-defense, no? Di ba? So, yung first element, yun yung when there is unlawful aggression. Di ba? So, tsaka yung panghuling yung panghuling rules ng gun safety, be sure of your target and what is beyond. Ibig sabihin, kung tayo pinahintulutan ng batas na gumamit ng dahas, magpaputok ng baril, siguraduhin din natin, no, yung uh, buhay ng mga inosenteng tao na posibleng ma-involve sa pangyayari na yan. Kaya ang una natin din titingnan, isa, isa din sa titingnan natin dyan, yung proficiency natin, no, sa paggamit ng firearms. Okay? So, yun lang naman po. Okay? So, inuulit ko, wala po tayong uh, masamang reaksyon dun sa nangyari. Uh, kino-commend natin yung driver, no, sa presence of mind niya na uh, hindi siya nataranta. At dun sa mga pulis na rumisponde, ang kanila pong uh, sitwasyon ngayon ay nakasalalay, of course, doon sa uh, mag-iimbestiga sa kanila kung meron ba silang na-violate na police operational procedures. Okay? Pero gayon pa man, dahil sa kanilang pagresponde, eh, somehow, no, napakaganda rin naman ang ginawa nila. Yun nga lang, medyo may konting dapat kinisin doon sa pangyayari. Okay? So, mahirap pong, uh, mahirap pong i-condemn sila. Eh, yung iba kasi nakikita ko sa ibang, sa social media, eh, kinokondemn yung anim na pulis. Although, tingin nga natin, medyo may konting problema. Pero, sa part nila siguro, yan yung nakita na nilang the best uh, possible way na pwedeng gawin. Tandaan nyo po, sa mga ganyang sitwasyon, judgment call po yan ng isang respondent o ng isang re-responde. Judgment call po yan. Kaya nga po, inuulit natin sa mga security personnel, no? Just in case maharap tayo sa ganyang sitwasyon, eh mag-isip po tayo ng maigi, ng maayos, no? Lagi nating isaalang-alang yung gun four fundamental rules, rules on gun safety, no? At napakahalaga po nung pang-apat dyan, no? Be sure of your target and what is beyond. And of course, yung elemento ng self-defense or doctrine of self-defense and defense of stranger. No, yan po yung mga titimbangin po natin dyan. Okay? At higit sa lahat, yung ating proficiency sa paggamit ng firearms. Okay? So muli, maraming salamat. Stay safe, be alert, and be aware.